<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Tayo po ngayon ay mag-aaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Siyempre, pag nag-aaral tayo, parang nasa eskwela, pag nag-aaral, anong ginagawa? Nagbubuklat ng mga libro. Even ang teacher, ano tinuturo niya? Yung galing sa libro. Hindi siya nagtuturong galing sa kanyang kahalaman ang teacher. Kaya nga pag nag-aral ka, bibigyan ka na lang sandamukal na libro. Halos hindi mo na madala sa bigat. Yan. Yung nandun, nung nag-aaral po ako, sinasabi ng teacher, assignment nyo bukas in page ganito. Yan. Halimbawa, ang subject mo English. Yung libro ninyo sa English, yung page na ganito, yung assignment nyo. Kasi doon, pag binuklat mo yung libro, meron ng question na sasagutin mo para pag bukas, isasabit mo na lang sa iyong teacher. O kaya, ang ginagawa naman, iniikot yung papel. Kanya-kanyang ikot nila yung papel para yung mag-check ng yung papel, yung kaklase mo at the same time. Sinasabi ng teacher kung ano ang tamang sagot doon sa librong binigay niyang assignment. Ganon po ano, sa eskwela. Pero pagdating sa spiritual, siyempre, meron tayong ginagamit na Biblia. Anong layunin ng Biblia? Turuan din tayo. Turuan tayo sa spiritual. Doon sa eskwela, tuturuan tayo doon sa manual, doon sa sekular. Pagdating sa Biblia, sa spiritual naman. Kasi po, dalawa yung kalagayan ng tao. Meron siyang physical at meron siyang spiritual. No? Kaya tayo ngayon ay mag-aaral ng spiritual. Ayun, may Biblia po akong ginagamit dito. Ito. Galing sa Gideon. Binigay lang sa akin to. Meron po akong si Brother Harchie na nagtatrabaho, yung taga-kolekta sila ng basura. Doon sa assignment nila, doon nila nakuha ito. At ibinigay sa akin, ano. Yan po ang ano, yan ang kung tawagin to, Biblia. Kanya lang, New Testament lang, manipis. Ano? <clears throat> Pinamimigay. Ngayon, ang ating tatalakayin dito, yung tungkol dito sa Sinabi ni Apostol Pablo, yung sa Unang Korinto chapter 11 verse 1, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Ano yan? Imitate me as imitate Christ. O gayahin nyo ko, tularan nyo ko. Yan. Ganun lang, parang sa ano naman, sa mga negosyo, yung mga sikat na product na minsan nire-raid yung mga butika eh. <laughs> Bodega. Halimbawa, nung araw, yung isang pantalon na sikat sa buong mundo, Levi's. Kaya nabalita nila, meron palang gumagawa rito ng mga ganon din pantalon, Levi's. Nalaman ng Amerika, meron silang counter, na may nagka-counterfeit dito. Una may meke. Yan. Tinutularan yung original na Levi's, pero ang tawag doon naman counterfeit o pinepeke. Niraid nila yung bodega. So sinamsam lahat. Wala silang magawa. Eh kasi po, ang ginaya mo eh, yung matatag na kumpanya sa buong mundo, yung Levi's. Ano? Okay. Dito naman ang sabi ni Pablo, tularan niyo ako. Pero bago tayo papalahot dito, tayo muna ay panandaling manalangin. Panginoon Diyos, samahan kami ng iyong Santong Espiritu sa aming pag-aaral, buksan ang puso't isip ng bawat isa upang aming pakinabangan ang iyong salita, sapagkat ang iyong salita ay pagkain ng aming buhay. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. God is good all the time. Ayun. Maliwanag po ang sinabi ni Pablo, tularan niyo ako. Bakit ano ba klase si Jesus? Bakit kailangan? Kasi sabi ni Pablo eh, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Tingnan natin ang salita ni Pablo pa rin. Para matularan natin si Jesus. Anong sabi?
Sa Filipos 2:5, magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Sa ibang salin ng Biblia, hindi ganito nakalagay. Iba naman ang nakalagay. Tingnan natin sa iba, no? Dito po sa Magandang Balita Biblia, Filipos 2:5, naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad kay Kristo Jesus. Yan. Yung kaisipan ni Jesus, iba sa kaisipan ng tao. Para matularan mo si Jesus, kailangan magkaroon ka ng kaisipan na gaya niya. Ano bang kaisipan ang meron si Jesus? So, ano? Tignan natin. Sabi niya rito, sige. Sabi rito, tuloy natin yung dali ay natin. Ito. Sa Filipos chapter 2, anong sabi? Sa verse 8, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Anong makikita nating idea rito? Masunurin. Masunurin siya sa kanyang ama kasi po pinadala siya ng kanyang ama dito sa ibabaw ng mundo upang tubusin ang ating mga kasalanan. Ang misyon niya, tubusin ang kasalanan ng tao dito sa mundo kasi lahat po tayo nagkasala. So siya naging masunurin sa kanyang ama hanggang sa kamatayan.
Sa 9, dahil dito siya lubos ang itinaas ng Diyos at binigyan ng pangalan higit sa lahat ng pangalan. Ayan. Siya'y naging masunurin. Kaya yung sabi ni Pablo, tularan ninyo ako. Kasi dati si Pablo hindi siya sumusunod eh. Nang wala siyang pananampalataya, wala siyang pakialam kay Jesus eh. Ang totoo niyan, isa siyang manghuhusig. Inuusig niya yung mga tagasunod ni Jesus. Pero nang makilala niya si Jesus, yun. Kaya nasabi niyang tularan niyo ako, gaya ng pagtulad ko kay Jesus. Na dati isa siyang manghuhusig. Kaya nagtaka yung mga kasama niya, ba, hindi ba ito si Pablo ito eh? Kasama nating manghuhusig, pero ngayon iba na siya. Nangangaral na siya sa pangalan ni Jesus. Kaya inusig siya. Inusig si Pablo. Dati siyang manghuhusig kay Jesus nang matanggap na niyang kanyang pagmimisyon, ang kanyang pag-apostol. Siya na ngayon ang inuusig ng kanyang mga dating kasama para patayin. Pero after niyang matanggap ang salita ni Jesus, ngayon tayo namang mga taong nabubuhay dito. Maganda ito eh. Kung tutularan natin si Pablo, tularan niyo ako, sabi ni Pablo eh. Kasi ang kanyang buhay, masama siya. O tingnan natin gaano siya kasama. Si Jesus na rin ang kausap niya. Tingnan niyo po ang ginawa niya kay Jesus. Si Jesus ang nagsasalita. Kung sino si Pablo nang siya ay manguhusig pa. Chapter 26 ng Gawa. Meron nakasulat dito. Sa 12, yan po ang layunin ng pagpunta ko sa Damasco, taglay ang kapangyarihan at pahintulot ng mga punong saserdote. 13, ng katanghalian tapat. Habang kami naglalakbay, nakita ko po, Haring Agripa, ang isang matinding liwanag mula sa langit. Maningning pa kaysa araw. Nakasisilaw ang liwanag sa paligid naming magkakasama. 14. Kami pong lahat ay nasubasob sa lupa at narinig ko ang isang tinig na nagsasabi sa akin sa wikang Hebreo, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig?
Ikaw na rin ang nasasaktan. Ikaw na rin ang masasaktan sa panghimagsik mong iyan para kang sumisikad sa matulis na, para kang sumisikad sa matulis. Anong trabaho ni Pablo? Mang-uusig. Sinong inuusig niya? Ang ating Panginoong Jesucristo. Kasi, at tinanong ko, sino po kayo, Panginoon? At kanyang sinabi, ako si Jesus na iyong pinag-uusig. Yung ginagawa ni Pablo sa mga tagasunod ni Jesus, ginagawa niya yung kay Jesus. Hinahanap niya yung mga Kristiyano, inuuli, pinapapatay, pinahihirapan, pinabibilanggo, sinasaktan. Yung ginagawang ganun ni Pablo, sinabi ni Jesus, ikaw, pinag-uusig mo ko. Sabi niya. Anong nakalagay? Ikaw na rin ang masasaktan sa panghimagsik mong iyan para kang sumisikad sa tulis. Ayun, ano? Tapos, ano pa sabi niya? 16. Kasi nasubasop sila, natumba sila. Tumindig na, tumindig ka. Napakita ko sa iyo upang ikaw ay suguhin, magpatotoo ka tungkol sa nakita mo ngayon at sa ipakikita ko pa sa iyo. Ito na yung assignment niya. Magmi-mission na siya. At ang kanyang ipapangaral, yung pinakikita ng Panginoong Jesucristo. Ililigtas kita sa 17, ililigtas kita mula sa mga Hudyo at mga Hentil na pagsusuguan ko sa iyo. 18. Susuguin kita sa mga taong iyon upang imulat ang kanilang mata, upang ibalik sa kaliwanagan mula sa kadiliman at sa Diyos mula sa kapangyarihan ni Satanas, at sa pamamagitan ng pananampalataya nila sa akin, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan at mabibilang sa mga pinapaging banal. Sabi ni Jesus, ililigtas kita. 17. Ililigtas kita sa mga Hudyo, yan, at mga Hentil na pagsusuguhan ko sa iyo. Kaya sabi ni Pablo, tularan niyo ko gaya ng pagtulad ko kay Jesucristo. Kasi meron na siyang kaligtasan eh. Meron na siyang kaligtasan. Sabi ni Jesus, ililigtas kita.
Kaya lahat ng tutulad kay Pablo may kaligtasan. Kung ano ang kanya natanggap na pangako ni Jesus ng kaligtasan, lahat ng tutulad kay Pablo ay tatanggap din ng kaligtasan. Oh. Kaya sumunod si Pablo. Sabi ko nga po sa inyo, sabi ng mga Hudyo, bah, di ba kasama natin ito si Saulong ito? Nakasama natin hinahanap yung mga tagasunod ni Jesus, pinaparusa, pinapapatay. Pero bakit ngayon, di ba na? Siya nangangaral na sa pangalan ni Jesus. Kaya siya na ngayon ang hinanting. At hindi naman siya maanting-anting. Kasi nga po, ang sabi ni Jesus, ililigtas kita sa mga kababayan mong Hudyo. Kasi Hudyo po si Pablo. Yan. May pagkakataon pa nga po, nasa isang lugar siya. Kung ano yung pinasukan niya, yun din ang lalabasan niya. Eh kaso na meron na, nandun yung mga kababayan niyang kalahi niyang Hudyo, hinanting siya. Ang ginawa, nilagay sa isang tiklis. At nilagay sa tiklis. Alam niyo naman siguro yung mga tiklis. Yung malalaki, kasya si Pablo. Kasi maliit lang si Pablo eh. May pagkapandak, kalbuhin at luwang mata. Nilagay siya ron, inihagis sa kabilang pader. Kaya siya nakalabas. Kasi ang pangako, ililigtas kita. Kaya sinabi niya, tularan niyo ko. Gaya ng pagtulad ko kay Jesu Kristo. Anong ginawa ni Jesus? Naging masunurin sa Diyos hanggang sa kamatayan sa krus. Yan. Yan ang tutularan natin, yung pagsunod ni Jesus. At yun din na sinunod ni Pablo. Yun din na sinunod ni Pablo. Kaya tingnan niyo po ano, dahil isa siyang manguusig ni Jesus, pero nag-iba na po ang kanyang salita. Tingnan natin. Oh. Unang Timoteo 1:12. Nagpapasalamat ako kay Jesu Kristo na ating Panginoon. Kita niyo? <laughs> Nagpapasalamat na siya kay Jesu Kristo na ating Panginoon. Kasi ito yung dati niyang inuusig eh. Na nagbigay sa akin ng lakas para sa gawain ito. Ano yun? Yung kanyang pagmimisyon. Pangangaral bilang apostol. Sapagkat ako'y minarapat niya at inirang na maging lingkod. Yan. Hindi siya karapat dapat, ginawang dapat siya. Ibig sabihin, mula sa kalagayang makasalanan, nalipat siya sa kalagayang walang kasalanan. Yun ang minarapat.
13, hinirang niya ako. Yung hirang, yung pagtatalaga sa kanya bilang apostol. Hinirang niya ako upang maglingkod sa kanya. Kanino siya maglilingkod? Kay Jesus. Hindi sa kanyang reliyon. Kasi yung reliyon niya, isa siyang Pariseo. Bagamat noong unay, nagsalita ako laban sa kanya. Bukod dito'y inusig ko siya, nilait. Sa kabila nito'y kinahabagan ako ng Diyos, sapagkat hindi ko nalalaman ang aking ginagawa nung hindi pa ako naniniwala sa Kanya. Yung pala. Kaya niya pala inusig si Jesus, hindi niya pala alam ang ginagawa niya. Hindi niya kilala kung sino si Jesus. Nakilala niya lang si Jesus nung naglalakbay na siya sa Damascus, yung chapter 26 ng Gawa, mula sa 12 hanggang 18. Doon niya nakilala, nagpakilala si Jesus sa kanya. At itinalaga siyang bilang kanyang lingkod o apostol. Yan. Anong kasunod? 14. Ginawad sa akin ng Panginoon ang kanyang masaganang pagpapala. O, binless siya. Habang nagmimisyon siya, lahat ng kailangan niya, pinaglalahanan siya ng Panginoon Diyos. O, sabi niya, ginawad sa akin ng Panginoon ang masaganang pagpapala. Kaya kung tutularan lang natin si Pablo, pagpapalain tayo ng Diyos, kaibigan. Kung ano naranasan ni Pablo, ganun din po ang maranasan ng mga susunod Jesus. Ayan o, in the Lord, oh. Wala kang binigay sa ating mundo, kundi si Jesus na. Kaya kung tularan natin, pagpapalain tayo. Kaya niyo bang pagpapala? <laughs> Pag nagtahan Diyos, unlimited. Unlimited. Walang katapusang pagpapala po yan. Kalagi pang pananampalataya, o pati pananampalataya, binigay niya. At pag-ibig, nasa atin dahil sa pagkikipag-isa kay Kristo Jesus. O, kita niyo po. Kaya, alam niyo, sino bang ayaw ng blessing? Siyempre, nangangailangan tayo ng blessing. Ibibigay ng Diyos yan. Ano pa nakalagay sa 15? Narito ang katotohanan. Ang isang katotohanan dapat tanggapin, paniwalaan ng lahat. Si Jesucristo ay naparito sa sanlibutan, dito po sa mundo natin, upang iligtas ang mga makasalanan. At ako ang pinakamasama sa lahat, sabi ni Pablo. Kita niyo po. Siya daw po ang pinakamasama. Eh, bakit hindi siya pinakamasama? Eh, inusig niya ba si Jesus mismo eh?
Wala kasi sa mga ginagawa niya. Eh tayo, di naman tayo pumapatay. Si Pablo pumapatay. At ibang kanyang pinapatay, yung mga tagasunod ni Jesus. Kita niyo po. Pero nakatanggap siya ng hawa ng Diyos. Kung tutularan lang natin si Pablo gaya ng pagtulad niya kay Kristo, gawin po natin. Masaganang pagpapala ang mapapasa atin. Lahat naman po tayo nangangailangan ng masaganang pagpapala eh. Sino bang hindi nangangailangan ng pagpapala? Oh. Sino? Lahat po tayo nangangailangan tayong pagpapala ng Diyos. Kaya kung tutularan natin siya, sabi nga ni Pablo, pagpapala. Ano po? Tandaan po natin yan. Tingnan natin dito, ano sabi ni Pablo? Efeso 4:21. Kung talagang pinakinggan ninyo ang aral niya at naturuan kayo ng katotohanan na kay Jesus. 22. Iwan na ninyo ang dating pamumuhay, hubarin ninyo ang inyong dating pagkatao na napapahamak dahil sa masamang pita. 23. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. 24. Ang dapat makita sa inyo ang bagong pagkatao na nilikha kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katwiran at kabanalan. Ayun. Siyempre, mula sa makasalanan, nagbago si Pablo. Ganon din ang sabi niya sa kanyang kausap. Magbago na kayo. Pwede ba, kaibigan? Magbago na ba tayo? Magbago tayo. Pakinggan natin si Pablo. Kasi sabi ni Pablo, tularan niyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo Jesus. Salamat po, Panginoon Diyos, sa katotohanan na binahagi mo sa amin sa oras pong ito. Kailangan namin ng total change. Magbago.
Turuan mo po kaming magbago, Panginoon Diyos. Ganon din ang manonood at nakikinig ng video ito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Like, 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 share na share. Kayo mga na-sharean, mag-share po kayo sa iba. Malay ninyo. Ito pala yung kailangan nila. I-share nyo sa mga kakilala nyo ayaw pang magbago, na ang buhay nila nasa magulong mundo pa rin. Share nyo po sa kanila. Ito po, makatulong kayo. Minsan pa, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Nawa datnan kayo ng Bibliang ito, ng video ito, nasa maayos na kalagayan. Bye-bye.